Hello mga kaidol, nandito nga pala kami ngayon sa location mga kaidol na kung saan makikita-kita po yung buong team po. Sa ngayon po mga kaidol, kasama ko po ngayon si Jackie po. Jackie, tara. Ito ka. Ngayon po mga kaidol, si Jackie po yung makakasama ko po sa pag-explore po namin na mga kaidol, hinihintay lang po namin ngayon sila ano po, sila Rafael po. Sa ngayon po kasama ko na rin po ngayon si Brando Adventure po at syempre po si Dave po. Kasama na rin po namin at si ano po, si Dan Gus 20 po kasama po namin. Pero si Commander Bata po wala pa po dito mga ka-idol, so hinihintay lang po namin. Kaya ngayon mga ka-idol, nandito muna kami para maghintay sa mga kasama namin para buo ang team namin. Ay nga pala mga ka-idol, si Rafael nga po pala hindi po makakasabay sa amin ngayon at syempre po si Kuya George po hindi rin po makakasabay. Sana Kuya George, sa next time po Kuya George, makasabay ka na sa ating pag-explore po. Ngayon po, hinihintay po namin.
Si Dante, parang wala ang si Dante.
Oh, nga pala mga ka-idol.
Kasama
Nga pala mga ka-idol ah.
Jackie.
Oh.
Hello.
Hello ka sa ano.
Hello, babalik naman po diri ko ako sa bundok.
So, ayan guys, no? Si Jackie. Kasama mo na
Ang mga ka-idol ah. Brando.
Oo, ate.
Ba, delikado talaga. Brando, baka mamaya pag ano, sigurado ka bang ako magdala sa cellphone ni Dante?
Oh, ikaw lang muna, ate, kasi hindi pa ako marunong gumamit yan.
Di kasi ano,
Hindi, si, ano, hindi naman pwedeng si Jackie yung padalhin yan kasi hindi pa siya marunong kasi. Ikaw na lang magdala muna dyan, Ligaya. Si, ano muna lang.
Ano ba kasi ginagawa ni Dante? Bakit di siya makasabay?
Ano, ate?
Ano bang sabi ni Dante?
Napapagod pa siya, kuya. Mag-relax lang muna daw siya.
Hindi ba masama yung pakiramdam na yun? No?
May
Nag-chat sa akin yun.
Oo.
Na ako rin.
Si 44 din, wala din. Si 44 kasi na nagtrangkaso din. Eh, hirap siyang makabangon talaga.
Oo.
Ayun na nga, ako kahapon talaga, Dave. Kahapon ako. Kaya hindi ako nakasabay sa explore kahapon. Dahil pinilit ko lang ngayon nga, pero medyo hilo pa ako.
Kasi ang init kahapon, bigla nang umulan.
Si Jackie. Si Jackie sana. Jackie, manood ka muna, Jackie, ah.
Oh.
Tingnan mo muna yung ano para marunong ka nang maghawak ng cellphone para at
Kasama ko si Jackie ngayon.
Oh.
least maano ka din.
Oh, malay mo Jack, may mga
Matulungan mo kami.
So,
Nibalik na po ko diri as kabukiran.
Oh, ngayon lang yan.
Ni Commander Los.
So ayun. So, sige. Tara. Si Dangos.
Uy. Uy.
Ito pala si Dangos.
Ito si Jackie. Nga pala, Jackie. Dangos 20. Jackie.
Saan ka ba galing?
Ah, Jackie. Siya makakasama natin ngayon.
Ito pa si Dangos.
So, ayun. So, okay na tayo. Puntahan natin yung ano. Puntahan natin yung ruta kung nasan sila ano, para magmanman tayo doon.
Oh.
Para makita natin yung ano.
Nga pala mga ka-idol, ah. Paano ko to sasabihin? Si Lusa ra ba yung ano di Dante?
Hindi.
Ikaw lang muna magdala yan sa cellphone ni Kuya.
O kaya nga, baka pag
Hindi.
Ako wala akong dala sana. Wala man lang ako ng salamin. Wala man akong kadala. May ito na.
Hindi, sa sayo muna yan, Ligaya. Eh,
sa bagay kay dala mo man kasi ang ano ni Kuya Idol, di ba?
Dala ko yung ano ni 44. Dala ko.
Si Dangos may baril ka.
Eh, ikaw na maghawak ng kay Dante. Huwag mo na lang ano. Eh,
Ay.
Pahawak lang.
Mga ka-idol, si Ate Ligaya lang muna ang pinapadala ko sa cellphone ni Kuya Dante kasi di pa ako marunong gumamit sa cellphone niya. Si ate mataas na po yung ano niya sa paggamit ng cellphone. So si ate na lang po ang pinadala ko mga ka-idol, no?
Sige.
Oh, sa inyo as parang maipit ba ko ani ba kay si Lusa kayo ang girlfriend ni Dante ba?
Okay, makaintindi lang yan ate. Maintindihan niya naman yan.
Oh.
Tara na, tara na. Tara na, okay lang yan.
Kaya nga.
Sige, okay lang yan.
Ma'am, huwag po kayo magselos sa akin, ma'am, kasi napag-utusan lang po ako. Hi, my loves. Ingat ka dyan. My loves, dito na nga pala kami. Explore muna ako.
Tara, tara na.
Tara, tara.
Tara, tara, tara. Ayan.
Marikita ka ba?
Naggusto. Hello. Oh, mga kaidol ah. Sinama ko nga pala ngayon si Jackie po mga kaidol. Sinama ko nga pala ngayon si Jackie mga kaidol sa pag-explore ko dahil po wala po siyang kasama doon sa bahay kaya sabi ko sa kanya na kung pwede samahan niya ako ngayon mag-explore. Pero huwag kang mag-alala mga kaidol, mag-iingat po kami ni Jackie po at alam ko naman po na hinahunting siya ni Commander Los kaya talagang
May tungod sa anting-anting na pa sa ako.
Oh. Tara, tara, tara. Tara, may mga tao doon sa unahan. Tara, Jackie.
Tara, tara. Tara, Jackie. Walang tao. La. Walang tao dito ah. Mga kaidol, walang tao dito sa ano ni...
Walang tao. Saan kaya sila napunta dito?
Ano nga, Jackie?
Pero may mga damit naman yan.
Oo. Huwag tayo maghiwalay-hiwalay. Oh.
Parang ano, may tao.
Ayun na nga.
Naara na sila sa, naara na diri sila sa doon.
Yun na nga iniisip ko kung bakit walang tao dyan. Uy, mag-ingat kayo. Dahil walang tao nakabantay sa ano, baka nahalata nila na madalas tayo pupunta dito o para magmanman sa kanila. Mga idol, dito kami ngayon sa kubo. Tao, tao, tao.
Ayaw kong may tawa na. Hindi natin alam kung magdati ng mga sakop sa lugar natin. Balik kayo! Go! Na!
Dito pala sila nakabantay, mga kaidol.
Meron kasi.
Ingat kayong lahat! Lahat ng vlogger na makapasok! Patayin natin!
Laka.
Napakatapang talaga.
Ang daming
Kailangan natin makahuli ng vlogger!
Lahat ng mga desisyon.
May bagong nakapasok.
May mga bagong kasamahan.
Commander Luz, malalaki pa ang mga katawan.
May mga bagong kasama si Commander Luz ngayon. Yung mga taga-kabilang kampo ang kinuha niya.
Papahuli ko yan. Sagot yan sa akin.
Kailangan bigyan ng leksyon yan. Para makuha yun.
Kung nakaraan, ang kasama nila si Commander Jose. Ngayon, ang kasama nila si Commander Dax.
أنا كلامك أنت. فهمت؟ لازم هذا قيمة جاكي لازم ارجعي هذا أنا مرة ثانية. فهمتي ولا لا؟ قولي أوكي. طيب. أوكي. ارجعي هذا. هذا لازم.
Talagang nag-recruit ngayon si Commander Luz na marama mga kasama.
مستحيل هذا ما في ارجع مرة هذا. هذا مستحيل.
Huwag kayo maingay.
أنا واجد هم هذا. هذا صدقني أنا. فهمتي ولا لا؟ فهمت؟ قولي أوكي.
Babalikan ko si Brando.
Sige, makita sila. Jackie, mag-ingat kayo, Jackie.
المونة. قولي لها تقول هاي تقول انتو. Kaya sabihin mo lang kung gusto mo sabihin sa kanila. Para alam niya, gagawin.
Kayo! Ikaw! Ayaw kong magtanga-tanga kayo, ha? Yung lahat, ha? Ha? Ayaw ko nang malagasan pa tayo ng tao. Malagasan pa tayo ng tao.
Huwag kayo maingay dyan.
Sagot kayo sa akin! Intindihan nyo!
Ngayon ko lang nakita yan si Commander Dax. Talaga palang hindi ko pinupuntahan yan dati sa kampo nila dahil wala akong tiwala sa tao na yan.
Ano, mga bago na ba to?
Oo, bago na yan.
Lalo na yung mukha.
Kailangan pumasok ng bandido buong loob, ha? Sino bago dito?
Basta kamay mga bago dito. Para alam niyo na. Yan. Sige. Mag-ingat
Handa ba kayo pumatay?
Intindihan niyo?
Go!
Huwag kayo pumalpak. Ipapabugbog ko kay Jack.
Patayin niyo lahat, ha?
Patikimin mo ng
Gusto ko! Hintay dito! Ha?
Suntukin mo sa isa. Para malaman nila paano ka kalakas. Yan. Yan na. Patikimin mo.
Go!
Yan. Okay, yan. Para patas. Okay, tayo. Yan. Pag kayo nagkamali, hindi lang yan ang matitikman mo galing kay Jack. Yan!
Tama pala ito, Commander. Commander Luz.
Ayoko.
Matitigas talaga sila.
May langgam dyan.
Mula sa araw na ito, ganap kayo ng vlogger.
Parang tayo may
Patayin niyo lahat.
Pati. Kunin yung agimat ni Jackie.
Ikaw ang pinapahunting ngayon.
Narinig yung sinabi ni Commander Luz.
Ingat ka. Ikaw yung pinupuntirya nila, Jackie.
Ano? Kailangan makauwi na tayo sa inyo.
Nakikinig ba kayo? Tatayo tayo! Ha? Sumagot kayo ha! Kung naiintindihan nyo!
Huwag ka mag-alala, Jackie. Pupunta muna tayo sa inyo.
Ikaw! Kung ayaw mo magkasakop!
Kaya bago na
Ha?
Kailangan makauwi tayo muna.
Sige! Ay, magsimula na kayo mag...
Oo nga pala mga ka-idol ah, si Dante at saka si Idol 44 ah, may trangkaso mga ka-idol po. Si Mr. Suabe po ay hindi pa nakasabay pa sa amin.
Sa akin!
Walang tatanga-tanga! Walang papalpak! Simulan niyo!
Tara na, tara na.
Makabiyak kayo ng vlogger!
Tara na, tara na, tara na. Kalat na sila. Tara. Mga ka-idol, kailangan maka uwi muna kami ni Jackie sa kanila dahil talaga siya ang pinapahunting ngayon ni Commander Luz.
Kailangan magbati-bati tayo. Kailangan isa-isa.
Tulungan mo ko.
Oo. Hindi ka namin iiwan, Jackie.
Ako na ano. Pinantin ni ano.
Hindi ka namin iiwanan.
Huwag ka mag-alala, Jackie. Tulad ng sinabi ni Kuya 44. Diba? Sabi ni Kuya 44, tutulungan ka namin.
Hindi tayo pwedeng mag hindi tayo pwedeng maghiwa-hiwalay.
Huwag ka mag-alala.
Ay, hindi tayo pwedeng mag-isa kasi madali tayo makita. Dapat mag di ba tayo
Oh. Maghiwalay-walay tayo. Sige,
hindi kalayuan ha, huwag kayong lalayo.
sige, sige. Basta kami dalawa ni Jackie magkasama kami.
Hey, Jackie.
Oo.
Huwag ka mag-alala, Jackie.
Kayo lang dalawa magsama?
Oh,
Hindi, walang iwanan to. Walang.
Tayo, puro tayo babae, puro lalaki.
Si Brando, kasama namin.
Hindi ko pwedeng iwan yan sa inyo. Sa akin si Brando. Tama, paano yung magsuka?
Sige. Si Dan gusto hindi mo isama.
Si Dangos na lang sa inyo.
Tara na. Tara na. Tara na. Tara, Jack.
Walang,
Ito yung gagawin natin talaga. Takbo talaga.
Mag-ingat kayo.
Takbo talaga kayo. Takbo. Pag may nakita kayong ano, takbo talaga. Jackie, dito ka na muna, Jackie. Ang lalayo. Brando, dito.
Tara.
Dangos, tingnan niyo yung paligid.
Tara, Jackie.
Dito na ako
Huwag kayong mag ano.
Oo. Dito lang kami.
Tara, Jackie. Dito tayo. Dito ko dadaan. Huwag ka mag-alala, Jackie. Tulad ng sinabi ni Kuya Idol. Oh. Uuwi tayo sa inyo.
Hindi mo talaga pinapagtabi. Ako nang pinantriya ngayon eh. Commander Luz.
Tara, tara. Tara, Jackie. Oh. May mga motor. May mga motor na dumating.
Hindi mag-aabot mga kauban ko ni Commander Luz.
Parang may mga tao banda doon. May mga tao doon banda. Tara, tara, tara. Tingnan natin. Baka may Oh, silent kill tayo, silent kill tayo.
Talaga ang babangis na naman kinuha ng mga tauhan. Ang laki ng tauhan. Talaga ang babangis.
Tara, tara, tara. Kaya. Uy, Dan Gus 20. Sobrang lalim dyan. Hindi ka makatawid dyan.
Malalim ang ilog dyan.
Dan Gus. Sobrang lalim ng ilog dyan. Sige, sige.
Ano si Dangus? Oh.
Tara, tara, tara.
Gamit lang kayo. Tama kayo, lumabas kayo dyan! Na natin, gaano kayo kalakas? Basbas yung mga lutin. Lamig mo na, profesor! Ha? Tarong ka. Na. Baka niyo ko maging dito. Ano ba niya? Hindi ba lagi?
Jackie, tara. Dito. Tara.